Bagong order, chicken burger, liempo, beef tapa, pork chop, sisig.
Dumating ako sa point na sarado na natin yung Gfood, ubusin na lang natin yung stocks natin. Yung pagkakaluto ng pagkain namin, it's how I really wanted it to be. Pinaka na-invest talaga ng Gfood is yung relationship niya sa mga tao. Natutunan ko na maging madiskarte, bata pa lang. Ako si Nicole Jasmine Argaufo, ako ang may-ari ng Gfood District at makikita nyo kami dito sa Doña Aurora Boulevard along Quezon Avenue, Barangay Gulang-Gulang, Lucena City.
Sarap. Lagi kami dito. Kaya arat na guys.
Sa ano? Ibalik mo na lang yung ano. Nagsisimula yung araw namin, ang pasok kasi namin 12. So, 12 yung punch in ng mga tao. Ako, hindi talaga ako gumigising ng maaga. Gumigising ako kapag papasok na yung mga tao. So, pagpasok nila sa umaga, may kanya-kanya silang task na ginagawa. So, yung mga servers natin, naglilinis sila, nag-ayos ng mga lamesa, ng mga tables, tapos nagwawalis-walis, tapos ina-arrange yung ibang mga display. Sino bang opening ngayon? Nasaan? Si Don? Ha?
Alauna, pasok.
Alauna? Nung nagsimula ako, solo talaga ako. As in, wala pa akong katulong. Parang one-man team ako. So, ang una kong dinagdag na tao is yung mga taga dun lang sa place namin. So, kapitbahay namin, mga pinsan ko na walang ginagawa na parang, uy, gusto niyo ba ng trabaho? Parang sila yung una kong kinuwang employees.
For me kasi, bago ko kumuha ng ibang tao, dun muna ako sa mga malalapit sa akin na mas nangangailangan ng tulong. Nag-apply ako for internship sa US. Bago ako umalis ng Pilipinas, naisip ko na what if mag-business ako? So naisip ko doon yung Pasta Express. Gumigising ako ng maaga, namamalengke ako. So that time kasi, puhunan pa lang yung meron ako. Madalas ako mag-deliver sa mga schools, sa mga offices. Madami akong dala-dala, mga minimum 10 pieces, iba-iba. Eh, doon din ako nangitim eh, <laughs> kasi babae ako, nakamotor, tapos nag-drive ako. A month before ako umalis for visa interview na sana, biglang nag-pandemic. So, nag-lockdown. So, during lockdown, nakakalabas lang kami dun sa village namin. Tapos, merong business dun sa village namin. Kumikita sila ng 10,000 pesos sa isang araw. So parang ako bilang business-minded, parang wow, ang laki nun. Doon kami nagkaroon ng idea na what if ituloy namin? Ako, dahil specialty ko yung pasta, siya, partner ko, parang kakagraduate lang din. Kahit wala siya sa food industry, paborito niyang magluto ng chicken. Tapos later on, nagkaroon kami ng drinks. Tapos hanggang sa magkaroon kami ng mga pizza. Growing up, I was already exposed sa kusina. Ako yung naiiwan na parang nanay sa bahay namin. So ako yung nagpre-prepare ng pagkain namin para sa aming magkakapatid. Natutunan ko din sa nanay ko na parang start at a young age. Natutunan ko na maging madiskarte, bata pa lang, parang gano'n. Kaya ako naman kasi ginagawa yung mga yun kasi ako kasi personally, ako kasi yung tipo ng tao na parang dedicated lagi sa lahat ng ginagawa. Kahit doon ako nangingitim, kahit lagi akong pagod, lagi akong puyat, parang iba kasi yung joy na nabibigay sa akin ng ginagawa ko.
Lord, Pinupuri ka namin, sinasamba sa iyong kadakilaang walang hanggan. Maraming salamat po sa panibagong araw na ito, sa araw na binigay niyo sa amin upang kami makapagtrabaho at upang kami makapag-serve ng masasarap na pagkain at makapagbigay ng ngiti sa bawat customer na kakain sa Gfood.
Ang complaints natin this past few days na alam ko, yung kanin natin. Kahapon, malambot yung kanin, so medyo nag-ano na, ay, masyad.
Adjust.
Ang natapos ko ay Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management. Parang na-build ako nung school ko, maging leader or makapag-manage or organize ng isang business. Ito kasi yung time na pinag-uusapan namin yung mga feedbacks namin lately, mapag-usapan namin yung mga concerns, paano namin siya maayos, tapos yung mga goals and targets namin for the next days. Tapos for the whole day din. So after niya ma-mix yung dough sa mixer, pinoportion na niya yon para equal measurements yung dough na ma-receive ng customers. Tapos after niya ma-portion, i-rest na niya yon mamaya. So gagawa kami ng gravy ngayon, tapos gumagamit kami ng buttercup kasi ito yung lowest sa market. At the same time, wala namang difference yung lasa niya. Nabibigay niya pa rin yung purpose ng butter, yung creaminess, nandun pa din. Knorr cubes yung gamit namin kasi alternative siya sa chicken stock. So, hindi na namin kailangan ng mag-boil ng mag-boil ng chicken stock. So, kasi itong Knorr cubes, nakukuha niya yung same lasa na hinahanap namin sa chicken stock. Kaya bago naging isang buong menu yung pagkain namin, nag-start ako, nilalabas ko sila isa-isa. Yung mga pagkain namin, wala akong sinundan, wala akong ginayahan ng recipe. Yung pagkakaluto ng pagkain namin, it's how I really wanted it to be. So, ako minsan, ginagawa ko, nagka-quality check naman ako ng mga sauces. So, yung pag may ginawa silang gravy or ibang sauces, tinitikman ko yun. Kasi sabi ko nga, I made it how I wanted it. So, tikman natin. Okay na yung lasa niya, kulang ng paminta. Paminta, yun lang. Let's go. Tara na po, punta tayo sa lumang pwesto ng Gfood, kung saan nagsimula ang lahat. <laughs> Ang lahat. Ito yung isa sa pinagtataka ko kung paano dumami yung tao sa Gfood na nakakaalam. Wala kaming signage, wala kaming mga directions na kung paano kami pupuntahan. Kakanan po tayo.
So, andito tayo sa lumang Gfood kung saan nagsimula ang lahat. At makikita natin ngayon kung ano nang estado niya ngayon at malalaman niyo din kung bakit kami umalis dito. From home base na nagtitinda lang kami online, start kaming magtayo ng physical store. So, wala talaga kaming puhunan. So, nag-rent kami sa bakanteng lote ng lola ko. So, ito yung sinasabi ko na bakanteng lote tapos may tindahan lang. Ito na yung kitchen namin. Ito yung counter, ito yung bar. Parang alam mo yung pinagsiksikan siya sa isa, yung lahat. Sinulungan lang ako ng parents ko na makapag-renovate ng konti. Ang tagal na process bago kami nakapag-open. Ang ginagawa namin, hindi kami nag-stop sa pag-online. Doon namin kinukuha yung fund para makabili kami ng pintura, para makapagdagdag kami ng gamit. Masasabi ko talaga na parang kami yung bumuhat sa amin. Nafe-feel ko ngayon nakita ko siya uli. Kasi simula nung lumipat kami, parang hindi ko na talaga siya nakita, nabalikan. Kasi super focus na ako dun sa kabila. Compared kasi dito, tsaka dun sa bagong nilipatan namin, sobrang laki ng difference, yung level up, kumbaga. Twice na talaga kaming nagbalak na magpa-renovate. Nagpaguhit kami sa architect for plan. Kaso, dun sa quotation, masyadong malaki. Tapos dun ko na-realize na hindi pala namin kaya. Dumating ako sa point na sarado na natin yung Gfood, ubusin na lang natin yung stocks natin. Eh nagkataon, paglabas namin ng employees, nadaanan namin tong place na to. Tapos pagtingin namin, uy, for rent na. Nakita namin yung potential nitong place. Hindi kami sobrang bongga. So yung mga tao, parang komportable sila pumasok. Para silang tatambay lang sa bahay ng kaibigan. Parang every corner kasi iba-iba yung ambience na binibigay. Kaya talaga kami naging Gfood District. During college, parang sa garahe namin, nagtitinda kami ng mga merienda. Ang tawag namin doon sa kainan namin is Gao Foods.
Yung gamit naming ref dati, nabili lang namin siya sa kapitbahay namin na nagdi-dispatch na ng gamit. Ito kasi pangarap ko talaga tong chiller. Kasi ganito yung mga chiller ng commercial talaga. So parang feeling ko, pag ganito na yung chiller ko, medyo nakakaangat-angat na ako. Ako kasi naniniwala ako na kung may gagawin kang isang bagay, bakit di mo pagalingan? Gusto ko kapag magluluto ako, bakit di ko pasarapan? May order kaming onion rings, tapos ngayon ginagayat pala yung sibuyas, tapos tsaka pala siya breading. Kasi iba yung quality ng onion rings na bagong gawa dun sa pre-cook na, tapos finreezer mo, tapos ilulutuin mo uli. So, mas masarap siya kapag bagong luto.
Bagong order, Alfredo pasta, pork steak, sisig.
Lalaban yung
Serve na natin yung garlic parmesan.
Bake Mac, Alfredo. Yun na naman ang ilaw, oh.
Bagong order, Bake Mac, Bacon Alfredo pasta, pesto pizza.
Dumadating kami sa point na may malakas, may mahina, and dun sa mga mahihinang araw na yon, dumadating kami sa point na nasisiraan kami ng pagkain, nasisiraan kami ng sauces, specifically sa sauces ng pasta namin. So, doon nabuo yung pizza namin na kung titingnan mo, Alfredo pizza, pesto pizza, yung mga sauces ng pizza namin, umiikot lang siya, galing din sa ibang pagkain.
How about the super cheesy? <laughs>
Yung pizza masarap. Thin crust pero one of the best na natikman ko.
Nakakatawa yung kwento ng pagkakabuo ng coffee namin kasi nabuo ko siya sa pagiging kuripot. So, nagtry ako na brewed coffee na kapeng barako and then creamer ng coffee. Tapos nagulat ako, nagustuhan siya ng mga tao.
Sige, yan, try ko yun.
Chicken parmesan. Magkaiba nga po yung amin.
Yung in-order ko last time.
Total of 598.
Almost 3 years ko nang ginagawa to. Tapos, sa 3 years na yun, sobrang daming nangyari. Nag-start ako from the bottom, nasa bahay lang ako. Tapos ngayon, meron na akong isang malaking kainan na ganito.
Kare-kare, pork steak, bacon alfredo pasta, cheesy garlic, spicy rib.
For me, Gfood District ay parang naging identity ko na. I can say na unique yung Gfood.
Yung naghahanap kami ng magandang hangout, pwedeng kumain, pwede din tumambay. Black yung team niya, parang sobrang chill po. Yun.
Sa lawak ng food variety namin, let's say na-satisfied sila sa unang kain nila, next balik nila, magta-try naman sila ng iba.
Every time na pupunta dito, iba-iba yung dishes na tinitikman ko nga kasi nga para at least malaman ko kung ano yung mas masarap pa, paka-aesthetic nung place din. Sobrang Instagrammable. Punta po kayo dito. Sobrang sarap po. Tsaka sabi ko nga kanina, yung place is sobrang chill lang.
Good ang food, tsaka affordable.
Actually, ang goal ko lang talaga dati ay pagpatuloy lang yung ginagawa ko kasi nasimulan ko na eh. Yung goal ko hindi na lang para kumita ng pera, kundi para mas marami pa yung makatikim nung pagkain na gusto kong ipatry sa maraming tao. Yung Gfood kasi hindi na lang basta pagkain yung ino-offer. Nag-host din kami ng mga events. Pinaka na-invest talaga ng Gfood is yung relationship niya sa mga tao. Parang pinaparamdam namin sa kanila na parang kaming friends lang.
Ano pala yun eh?
Ayos, good.
Delicious!
Delicioso.
Sa totoo lang, kinikilig ako every time na nakakita ko na parang tuwang-tuwa dun sa kinakain nila kasi parang yun na yung balik sa akin. Makita ko lang na nasarapan sila, kulang na lang maiyak ako.
First mag-try namin, di kami na-disappoint kasi masarap yung mga pagkain. Tapos parang nasa bahay ka lang din halos yung pakiramdam.
Sa mga hindi pa nakakapunta dito sa Gfood, i-try nyo tong Gfood District kasi di naman kayo madidisappoint sa pagkain nila at sa cozy na place nila.
Try niyo po at the best po ang mga food po dito and drinks.
Ang feeling ko nagpapalakas ng loob sa akin, corny man pakinggan, pero yung mga taong patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa amin.
Super sarap po, ganun pa rin simula noon hanggang ngayon.
Ito, paborito namin. Spare ribs dito sa Lucena. Kaya binabalik-balikan namin.
Babalik kami kasi masarap yung food nila talaga.
It's really okay to start small. Matutong magtiwala sa sarili. And at the same time, kailangan mong pagtrabahuhan paano ka mapunta sa lugar kung saan mo gustong mapunta.